Unya, unya, ikaw nagbantay sa imong mga manghod ron. Mungadto niya ko sa inyo ha karon ha. Kuyog ko sa imo ha. Oh, sige, sige. Kanang ug mo eskwela ka, ibilin nimo imong manghod sa imong iyaan.
Hmm.
Unya inig uli nimo kuhaon ra pod nimo.
Kuhaon ni Papa.
Ako ani papa nimo. Nya kauban ninyo siya og higda itulog sa inyong balay.
Kung pagkakadlawon ibilin niya.
In pagkakadlawon ibilin na pod sa imong tiya. Oh, mao. Unya, eskwela mo, bilin na pod sa inyong tiya. Very good imong tiya no. Duol rag balay, duol ra ninyo.
Oo.
Duol ra kaayo. Hmm. Unya ganahan mo og tagaan mo pagkaon. Hmm, katawa man ka, smile man ka. Nganong smile man ka?
Hmm.
Ha? Um, mga ka-Berks, ah, kani nga bata akong naobserbaran nga medyo kinahanglan jud tabang tapos sa istorya sa iyang kinabuhi nga ang iyang mama tuwa sa Manila nanarbaho. Asa kay imong mama?
Nasa Manila.
Kusgan nasa Manila. O nag-unsa man sa Manila?
Nagtrabaho.
Ah, nagtrabaho. Unya gipadad burod imong mama?
Burod man to. Nakaanak na.
Ah, nanganak na.
Hmm.
Kinsa may nahibaw-an nimo nanganak na imong mama?
Nagpakita man niyang bata.
Nya imo tong manghod sa imong papa.
Hmm.
Sa imong papa? Ah, mao. Nya wa pa gyud uli.
Way pa pagka-birthday na sa akong manghod mouli na.
Ah, mao. Pagka dugay na nagpa-Manila imong mama.
Dugay na.
Nya nya wa mo mingawa. Hmm. Mao ba? Sa ato pa, dugay na kay lakaw imong mama. Unya ang imong papa na lang diha sa inyong balay.
Hmm. Hmm.
Unya,
Una nanarbaho si mama sa Kawayan sa pagkahuman sa Kawayan nibalhin siya sa Manila.
ah, nimbalhin sa Manila og trabaho. Unya, gipadad-an mo kwarta.
Hmm.
Tagaan mo kwarta. Ah, very good ay imong mama. Hmm. Maayo. Unya, dugay na mo wa uli ah.
Hmm.
Wa pa mo uli ah. Dugay na sa imong mama.
Hmm. Way pa.
Nya wa mo mingawa.
Waay.
Ah, wa ay pod. Hmm. Sige, mungadto niya ko ron sa inyong balay ha. Lapok kay didto.
Hmm. Lapok sa agianan sa Paoay.
Nya, pag-abot sa unahan dili na. Baras inyong kuan, namos dapin sa daan.
Hmm.
Hmm, mao. Wa man gid ko nakangadto gahapon kay nag-uwan no.
Hmm.
Gilapok kaayo. Nya pagkahapon nangaligo mig dagat.
Pero hindi ko itinuloy na ipinadala sa kanya kasi may kabigatan.
So ako na lang ning gipada sa probinsya.
At saka uh, mali, ang liit ng kanyang mga bisig.
Kani kay lapok man kaayo.
Um, sinabi ko na lang na
Ha?
Grabe ang iyang katawa.
yung papa na lang ni.
Mag mag-uban ta nga buhi ina ko
Ganahan ka ni?
Okay.
ha.
Nakita nako imong mga bata, murag malnourished no. Way nag-atiman?
Ah, para ma ako ra.
Ah, ikaw lang. Nganong ikaw ra man ang nag-atiman?
Ako lang eh. Naga to pala bilin sa maguwang.
Aw, mao? So meaning walay nagbantay ani sa ila mao ding inani ni sila. Kay tanawa ra gud siya oh. Una na kong tan-aw siya, worried ko sa iya ha, sa iyahang mga kuan. Luoy kay siya dagway. Kani sunod ikaduha, kani ikatulo.
Hmm.
So mo ni ibilin lang nimo sa imong igsuon.
Oh, eskwela din duha.
Okay, nag-eskwela. Unsa ganing grade ni?
Kinder.
Kinder ikaw?
Grade three.
Grade three. So kani maoy bilin.
Hmm.
Asa di imong asawa?
Ay, may nagibiyaan.
Ha, pila pa ni ka tuig gibiyaan?
Dos anyos.
Ah, dos anyos. So meaning tuig na kapin.
Hmm.
Unya, wala wala nagpadag kwarta.
Asa na si paday karo ano mo mangayo po.
Kay naluod ka?
Wa ko malo, ko mangayo kay pala nagsalig ko.
Ay, very good. Very good. Mm. Nya, may plano siyang muli pa, muli sa inyo.
Oh, tangkay ba wala kang anak? Tangkay nga po sila niya. Wa na mo ko magkuan kay.
Ikaw di ay, ngano man?
Amo wala po ko sahay. Muli na ko no ya antod karon magyapon.
Ah. Ani ingon nga mouli niya hantod karon wa gihapon.
Hmm.
So kaluoy sa bata no, way inahan. So sobrang tuig na. Mm. So ako kaparte sa akong trabaho nga kutob sa bata nga akong makita nga tan-aw nako kinahanglan og kalinga sa inahan. Ako gusto nako suportahan. No, labi na nakita nako ang sitwasyon niya nga malnourished, nga minus pud in taon. Di man ta maingon nga wa ka naningkamot no, naningkamot ka man. Kaya lang ang problema wala kay kapartner. Wa imong asawa. No. So siya akong napilian, siya akong napilian kay nakita nako nga naluoy jud ko tungod sa iyahang itsura nga ari ihatag ang gipadala sa akong estudyante sa high school sa una. No, dili ni tanan tanan gitagaan kun dili siya lang. Ha, gamay ra ni pero kinasingkasing ni nga paghatag. Ha?
So dawatan ni gikan kang Ma'am Jonah Laurio, konsumo na sa mga bata ha. So atong pasalamatan ang naghatag kay kana ang una na kong nakita makaluluoy ang mga bata kay way inahan. Gani kani ibilin lang nimo sa imo maguwang.
Dua.
So ang teacher niya mo'y nagbalita sa ako nga makaluluoy inyong sitwasyon. So hoping nga bisag ikaw lang ang naningkamot, wala ang mga ina, ang inahan ani, paeskwelahon gid ang bata ha.
Ah.
Paeskwelahon gid nimo ang mga bata. Kay kung niya lang ko diri sa eskwelahan, ginamonitor ko ni sila ha.
Ah.
So atong pasalamatan ang naghatag sa ah, pagpanud-an nga dili gid mag kanang dili gid malapasan ang ilang pagkaon. Actually, nag-ingon man ang bata nga primi mo na ibugas. Walay problema kay naningkamot ka man no.
Ah.
Sige ito'y nga nimo.
Ray Laurenti.
Ah, Ray Laurenti. So, akong hangyo lang nimo Ray, paningkamuti lang gid ha nga makaeskwela ang mga bata no.
Ah.
O, kung wala man siya inahan didto sa balay, pag niya lang mi diri mga teacher, kami ang mobarog nga inahan ani nga mga bata. Labi na nga niya sud sa eskwelahan, okay?
Hmm.
So di ka mabalaka kung niya sa eskwelahan, ang importante, ang advisor ug ako mao gyud ang magbantay sa mga bata. Except aning gamay kay ibilin man ni nimo sa an ha, hinaot makatabang kanang gihatag sa atong sponsor.
Ah.
So thank you so much, John. Ah, kanang hinaot nga magpadayon ang atong tabang nila maski ginagmay, at least gikan sa atong kasing-kasing. I know nga kanang ato pa ning matabangan kini nga mga bata. So paeskwelahon gid nimo ha.
Ah.
Oo. So pasalamat ta sa atong sponsor.
Salamat Ma'am Jonah sa imong gihatag na grocery sa imong bata.
Mauwaw kuno siya, Ma- Ma'am John. Mauwaw kuno siya sa imo. Actually, ananing kamot ni siya para sa mga bata. Kaya lang ang atong ang atong role diri nga kita isip ah, inahan, mabatyagan ginato ang pagkuwang sa usa ka inahan ani nga mga bata. Kay ang amahan naningkamot man pud og pangitag pagkaon nila. So hoping nga makatabang ha. Makatabang ka na sa mga bata.